<laughs> No, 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 no.
It's the motherfucking D O double G.
Ito, may bato si kuya. I'm gonna love you till the end. I'm gonna love, I'm gonna be, I'm gonna share your ups and downs. I'm gonna be around till I'm gonna love me. I'm gonna be your best. Ups and down, I'm gonna be, I'm gonna be around. I'm gonna be your
Wait a minute.
<laughs> No, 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 no.
Nice.
It's the motherfucking D O double G.
Ito, may bato si kuya. Sige, wag niyo akong patawirin. <laughs> Ang kulit. <laughs> Wag niyo akong patawirin, sige. <laughs> Dalaw-dalawang bato ang hawak na kuya eh, no? <laughs> Pangkalso lang yan, pangkalso. Kumuha lang siya ng pangkalso, baka sabihin eh ibabato pag hindi siya pinadaan pag tumawid siya, ano. So, mukhang ikakalso niya dun sa Egypt. I am phenomenal. I am phenomenal.
Uy, naunahan ako ah. Let's go. Minaniko, Pampensa, Exam, Malaniko, La Tesla. Pag inunat ang utak, kayang palibutan ng EDSA. Mga opera, maestra, parang ipinasok sa selda habang reklusyon perpetua na ang hinarap kong sentensya. Singaba ng dinaanan ko, hinanda kong pasensya. Michelangelo, Binuruti nung tinatapos ang Pieta, bawat piraso ng letra, mala Picasso ang pyesa, pag ganyang kataas ang halaga, malamang di ganong mabenta. Pero di ko habol ng pera, preparado sa gera, kabisado, walaro, parang veteranong atleta, akin lang, tiga bago ng meta. Delikado ka, repa, magpasalamat ka, nakulong ako, takapagpahinga nung